Yun, parang may naispatan ako dito. Ayun, may dahon. No? Parang abaka ito. So, medyo masukal. Kailangan pasukin yung sukal. So, tingnan natin ng malapitan. So, tayo dito. So, pababa. Huwag magkakamali ng hakbang. Sa ilog pupulutin. So, madulas. Ngayon po ay La Nina pa tayo. February. February five. La Nina pa. Ah. So, dahan-dahan lang. Bukod sa masukal, madamo, eh madulas. So, ito po, puno ito ng abaka. Ito, yan. Yun, mataas siya. Ito yung hinahanap ko. Ito yung hinahunting ko. At ang maganda, merong merong sibol. Ayun. Ito po yung puno ng abaka. Ayun. Yan ang puso. Meron siyang puso. Hindi lang tao may puso. Pati abaka. Yan po itsura ng puso ng abaka. So, medyo mahina ang performance ng aking camera. Yan yung pinaka-close up niya. So, hukayin ko na to. So, gamit itong aking itak. Hukayin ko na to at baka makatakbo pa. Hukayin na yan. Parang medyo malalim pa. Malalim nga. So, medyo mahirap hukayin to. Dapat dito bareta. Dapat kasi kasama yung bungo. May bungo din po yan. Hindi lang tao may bungo. So, try natin. Yun.
So, abangan nyo na lang. Mahirap mag-video habang nagdudukal dito. So, meron tayo nakuha to. Liit pa. Yun. Dalawa. Ito, nakita ko sumibol dun sa malayo sa puno. Sana abaka. Ito, maganda, suwi. So, maliliit lang yung target, target kong kunin ngayon kasi mahirap magdala. Pinapasok natin yung mga madadamong lugar. Whew. Dito tayo, pababa. So, may natatanaw ako dun sa baba. Abaka talaga yung target ko dito. Yun. May nakikita ako ron. Baka. Ito, abaka to. Kasi ngayong taon, ito ang tinatarget ko. Isa sa mga tinatarget ko, abaka. Ito. So, ako malalim. Yung daan. Malalim oh. Sapa pala yan. Yung puno na sa baba. Paikot. Ito. Daan pala dito. Papunta dun sa sapa. Yeah.
So, hirap dumaan dyan. Dito ulit tayo, ikot ulit. Pataas naman. Yun dun, yung tinatarget kong abaka. Kabila. So, daan ulit tayo dito sa oh, malalim. Ah! Yun, huli ka. Abaka. Uy, isa ang suwi. Ayun. Isa. Ayun oh. Ah, meron dito sa taas. Maliit. Ayun oh. May dalawang maliit dito. So, akyat naman tayo dito. Yun, taas. Medyo madulas. Ah! Sana meron sa taas. Para hindi nasayang yung pag-akyat. Taas nito. Whoops. Yeah. Oh, yeah. Kailangan lang, kapitan, hawakan. Yan. Oh. Hindi tayo sa kabila. Yun, parang may natatanaw ko doon. Yan oh. Yun. Ah, baka yan. Isang puno. Ito yung mga tanim ng tatay ko nung nabubuhay pa siya. So, isa ito sa pamana na dapat palagahan ng mga kasunod. Minsan di nabibigyan ng pansin, pero malaking bagay ito para sa mga susunod na panahon. So, walang ano, walang suwi. Ayun, walang suwi. Ang laki naman kung dadalhin ko to.
Hanap ulit. Hanap ulit ng may suwi. Ito. Hindi abaka yan. So, tingin ulit doon. Sa isang bundok naman. Doon, paahon. Akyat ulit. Dito naman tayo. Huh! Pagod. Yun. Uy, ganda. Wow. Huh. Ito, sinasabi ko. Huh. Ganda. Ganda nito mga kaagri. Woohoo. Oh. Ito yung quality ng abaka na tanim ng tatay ko nung nabubuhay pa siya. Si dito sa alaga niyang lupa. Oh, haba. Ganda. Ganda pala nito. Suwi oh. Yan oh. Yan ang hinahanap ko. Oh. Dito ka lang pala. Dito tayo dito. Ito, malaki. Mahirap naman dalhin yan. Dito tayo sa maliit. Ito, medyo maliit-liit. May dalawa dito. At isang malaki. Ito, medyo malaki na itong isa. So, dito muna tayo sa maliit. Haba oh. Uh, taas. So, ito yung na-harvest ko dito na pananim, suwi. Oh, ganda. Pinutol ko na kasi para hindi masyado mabigat. Ito. Ito. Para nakahinayang putulin ah. Pero mabigat kasi. Putulin ko na rin. Ganda nitong abakang to. Haba. Yan. Pansin po natin malapit siya sa tubig. Ayan oh. Sapa. Ito yung uh, kadugsong ng sapa na dinaanan ko kanina doon sa unahan. Ito lang. Ang taba oh. Haba. Oh. Yun, yung dulo, yung taas. So, ganyan siya pag nasa tabing uh, sapa, tabing, tabi ng tubig. Ganyan siya kataba. Laki ng puno oh.
Yun, ito yung na-harvest nating uh, pananim. So okay na muna yan. Medyo mabigat na. Yan yung iba, bungo. Uh, pinira-piraso ko na. So sana sumibol. At maraming pananim. So tama na muna yan. Konti-konti lang. Hindi yan nadadaan sa uh, biglaan.